Alam niyo ba na bukod sa matamis at masarap na bunga ng langka, may taglay ring tagong yaman sa kalusugan ang mga dahon nito? Oo, tama ang narinig ninyo. Ang dahon ng langka ay hindi lang basta dahon, kundi isa ring natural na lunas sa iba't ibang sakit at kondisyon. Ngayong araw, tatalakayin natin ang mga kamanghamanghang benepisyo ng dahon ng langka sa ating kalusugan. Kaya kung ikaw ay mahilig sa mga natural na lunas o herbal na alternatibo, siguradong magugustuhan mo ang video na ito. Una sa lahat, ayon sa ilang mga pananaliksik at tradisyonal na kaalaman, ang dahon ng langka ay may anti-inflammatory properties. Ibig sabihin, nakakatulong ito para mabawasan ang pamamaga sa katawan, tulad ng arthritis o pananakit ng kasukasuan. Pangalawa, ito ay may antioxidants, mga compound na lumalaban sa mga free radicals na sanhi ng maagang pagtanda at iba't ibang uri ng sakit gaya ng cancer. Kaya kung gusto mong mapanatiling malusog ang iyong cells at kabuuang kalusugan, mainam ang regular na pag-inom ng tsaa mula sa pinakuluang dahon ng langka. Pangatlo, ayon sa mga tradisyonal na practitioner, ang dahon ng langka ay tumutulong rin sa pagkontrol ng blood sugar o asukal sa dugo, kaya ito ay kadalasang ginagamit bilang pantulong sa mga taong may diabetes. Sa pamamagitan ng pag-inom ng katas o tsaa mula sa dahon ng langka, maaaring makatulong ito sa pagpapanatili ng normal na level ng blood sugar. Pero paalala, dapat ay may gabay ng doktor kung ito ay gagamitin bilang alternatibong lunas. Pang-apat, ayon sa mga eksperto, ang dahon ng langka ay maaaring makatulong sa kalusugan ng puso. Nakakatulong ito sa pagpapababa ng kolesterol at sa pag-regulate ng blood pressure, mga pangunahing salik sa pagkakaroon ng sakit sa puso. Panglima, ayon sa ilang pag-aaral at karanasan ng iba, ang pinakuluang dahon ng langka ay pwede ring gamitin bilang natural na panlinis sa sugat dahil sa antibacterial properties nito. Kaya naman, sa ilang lugar sa Asia, ito ay ginagamit sa mga sugat para mapabilis ang paggaling. Talagang kamangha-mangha ang mga dahon ng langka, mula sa pagpapalakas ng immune system, pagpapababa ng blood sugar, hanggang sa natural na pag-aalaga sa ating puso at balat. Tunay na ngang ang kalikasan ay may lunas para sa atin. Pero tandaan, hindi ito pamalit sa gamot na nireseta ng doktor. Mainam pa rin ang pagkonsulta sa inyong health professional bago gumamit ng kahit anong herbal remedy, lalo na kung may iniinom kang maintenance na gamot. Kung natuwa ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at pakishare mo na rin ito sa mga mahal mo sa buhay. Baka ito na ang natural na lunas na matagal na nilang hinahanap. Salamat sa panunood at tandaan, kalusugan ay kayamanang hindi matutumbasan. Isang paalala, ang impormasyong ibinahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at kaalaman. Hindi ito kapalit ng medikal na payo. Kumonsulta sa propesyonal na manggagamot para sa tamang diagnosis at paggamot.